Ibinahagi ni Pastor James Pangga Santua sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman ang kwento ng kanyang paglayo at muling pagbalik sa Panginoon. Bata pa lamang ay mahilig na umano sa journalism si Pastor dahil elementarya pa lang ay ginawa na siyang sports writer sa kanilang paaralan at ito'y nagpatuloy noong siya'y high school kung saan inilalaban siya sa mga division at regional press conferences. Ayon kay Pastor, ang kanyang pagkahilig sa pagsusulat din ang nagtulak sa kanya upang kumuha ng kursong B S Secondary Education, Major in English sa C L S U.
So, nagkaroon po kami ng desire ng mga uh, kasama kong writers na kapag nag-college kami, take up kami ng education para pag naging teachers kami, kami naman po yung maghahawak ng school paper sa um, school po namin.
Sa kabila ng kanilang plano ng kanyang mga kasamang writers na ipagpatuloy ang kursong B S Education ay hindi siya nagtagal dito dahil sa mga problemang kanyang hinarap na siyang naging dahilan ng kanyang pagtigil sa pag-aaral. Maging sa kanilang simbahan ay huminto na rin siya kahit siya ang youth leader dito dahil natatakot anya siyang mahusgahan dahil alam niya sa kanyang sarili na mayroon siyang nagagawang mali kaya't dito na rin nagsimulang lumayo ang kanyang loob sa Panginoon. Ngunit dahil nakikita niyang mayroong magandang buhay at masaya ang kanyang kuya sa Maynila na tumigil ngunit bumalik din sa pag-aaral ay nagkaroon siya ng inspirasyon. Kwento niya, hinihikayat siya ng kanyang kapatid na muling mag-aral ngunit sinabi umano nito na unahin niyang bumalik sa simbahan. Kaya naman kasabay ng kanyang pagbalik sa pag-aaral ng kursong Bachelor of Arts in Journalism sa U S T ay bumalik na rin siya sa kanilang ministry at muling ipinagpatuloy ang paglilingkod sa Diyos.
So, dalawa po yung nangyari. Doon po muna tayo sa hmm. una. First, uh, January twenty-eight, uh, two thousand eighteen, yan po yung bumalik ako sa ministry, mag-serve ulit sa church. Yan na rin po yung time na um, nakita ko online na pumasa po ako.
Wow!
Sabay po silang nangyari.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.